Good afternoon, mga migs. Ayan migs, magprito tayo ng isda dito sa rooftop, mga migs. Kasi hindi ako makapagluto sa loob ng bahay. Kasi ang tagal mawala ng amoy nitong mga isda, mga migs. Saka mapagsabihan tayo ni amo pag isda ang niluto natin. Kasi ang amoy. Ayan mga migs, baliktarin natin, mga migs. Masarap to, mga migs. Ano, pag may gulay tayo, may sahog tayo sa gulay natin kahit anong klaseng gulay. Ayan. Antayin natin yan maluto at ito isunod natin. Thank you for watching, mga migs. Salamat sa lahat ng nag-support sa YouTube channel ko. Sa nag-like, views, and subscribe. God bless sa ating lahat. Bye! Guys, ito na yung finished product natin na pritong isda, guys. Doon sa rooftop. Ang lamig doon, guys. Pero tiniis ko yung lamig kasi nga kailangan kong magprito nitong isda kasi wala na akong stock na ulam na luto. God bless. Bye!